Naubos yung mani ah.
Ginawang kanin.
Yung kanin eh. Nakakadik eh.
Isip lang ng tanong.
Hindi na malayo
Hindi, sali ka. Nakaka-addict yung mani ni Manong. <laughs>
<laughs> He
Manong mani pa.
Dapat pala, kulang pala yung 20.
has some tiny nut.
Oo eh.
Oo. Dapat pala bumili pa tayo, may 10 pa ako eh.
Ginawa mo ng trend.
Wala.
Hindi kasi ang alam ko, kanda isang taka lima.
Hindi, 10 20.
Oo.
Apat na taka lang yun.
Teka lang ah, nag-isip lang ako ng tanong.
Oh.
Okay lang?
Okay.
Laging okay.
Oo.
Okay yan. Nag-beer na tayo eh.
Ah, ito.
1 plus 1.
Na.
Anong mas masarap na buhay ngayon? Yung dating panahon ni Ralph o yung isa ka ng mother? Isa ka ng mother ngayon.
Ano ba?
Hindi, yun lang, yun lang.
Parang nai-involve yung ano eh, no?
Hindi naman.
Palagi di nawala yung tanong dun eh, no? <laughs>
Wala.
Hindi, yung panahon lang niya, yung panahon lang niya.
Yung panahon?
Yung panahon lang natin na
Ano, magtatanggal nga ako ng sikip na sinturon, sumasayaw ako.
Ano, ayoko maging hypocrite, pero yes, na-miss ko yung dating life. Pero mas iba yung perspective ko nung dumating yung baby ko.
Okay. Yun na, okay na.
Okay na, okay na.
Yun lang naman yung tanong.
Hindi, baka may tatanong ka pa. 1 plus
Oo, may
Hindi naman yung tungkol
1.
pa ba?
kay Ralph eh.
Kaya hindi mga 1 plus 1. Malay mo lang.
Tanong ng mga pogi yun.
Mahilig kasi Gerald sa 1 plus 1.
Yan.
<laughs> Kaya nga ang dami-dami niyan ngayon, eh.
Jawo.
1 plus 1 palagi. Plus 1, plus 1, plus 1, plus 1.
Puro plus 1 plus 1.
Sige yan, okay na, okay na.
Pagod na ako, good na ako.
Dali.